Hello mga Lods! Welcome back po sa aking channel. Ngayong araw po mga Lods ay magluluto tayo ng sinigang na ulo ng tambakol. So ito na po yung ating mga ingredients mga Lods. Meron po tayong sibuyas, luya, kamatis, talbos ng mulberry, pangalawang hugas bigas, ulo ng tambakol. Isama na rin natin dyan ang paminta, asin, patis, tamarind powder, at magic sarap.
Sana all.
So ayun mga Lods, umpisa na nating magluto. So ayan mga Lods, una na po nating ilagay itong sibuyas, luya, kamatis, ulo ng tambakol, at maglagay na rin po tayo ng paminta, magic sarap at patis mga Lods. Saka natin po siya pakuluan mga Lods para matanggal po ang lansa.
Sana all.
Ayan mga Lods, pwede na po natin ilagay itong pangalawang hugas bigas. At saka po natin siya ulit pakuluan mga Lods para lumabas po ang lasa at linamnam nitong ulo ng isda.
Sana all.
Tikman natin mga Lods kung uh, kailangan pa natin magdagdag ng asin. Pwede na po tayong maglagay ng tamarind powder mga Lods. Ayan mga Lods, pwede na po natin ilagay itong sili at talbos ng mulberry.
Sana all.
Ayan mga Lods, luto na itong ating sinigang na ulo ng tambakol. Ready to serve na mga Lods, kainan na! Mega love shout out sa aking mga subscribers at mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga bago pa lang sa aking channel, ay huwag naman kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update po kayo sa aking mga bagong video. Thank you po. God bless!